Oh, hello guys, oh. Ah, bigat, bigat guys, oh.
What's up, madlang people, mga guys? Eh. Kuya, mangitag kwarta, mga guys, ay. Eh. Oh. Ano guys? Mo ang buhat amo ang kuanon guys, amo ang kanang buhatan og pantyon ang lubnganan sa amo ang amahan guys, no. Niata no. Balas ni akong gikuan guys. Gipasaan. Agoy. Yan guys. Dito ka mahirap magkalisod-lisod yung agianan namin dito, mga guys. Mahirap magkalisod-lisod yung agianan namin dito.
Nagkahirap-hirap sa
Oh. Ito na guys. Oh. Ito.
Hirap-hirap kalisod yung tao ni.
Hirap-hirap kalisod guys.
Oh, kung inyong nakita mga guys, no, medyo ubay-ubay na yung hakot namin.
Ubay-ubay.
Oh.
Ubay-ubay na madami-daming konti.
Oh.
Mabuti na.
Kitang-kita yung mga ano namin hakot dito kayo mga guys.
Mukha
Ito na guys, ibundak na natin to. Yan guys, yung ano namin dito ginagawin.
Napangkuloy, 20 balikan pa naman.
Oh. Yan guys, oh.
Ingat sa balikan bro eh. Masa sa ta.
Pahuway muna kami ng gamay guys.
Oh, may tubig, magkakot ng tubig.
Eh, meron pa kaming ano hahakutin mga guys, no.
Tubig dali. Ina nga pa ari may og rainforest kay paghakot sa tubig.
Medyo hinangak na kami mga guys. Huh?
Mga vloggers niya.
Oh, yan. Oh, yan tayo mga guys ha.
Yan ang magtabang.
Medyo hinangak na kami ng apat dito mga guys. Oh.
Medyo hinangak.
Oh, hinangak na kami dito sa paghakot mga guys. Oh.
Unsa na ang atupan?
Medyo magamay-gamay, magamay-gamay, madamo-damo na may hinakot namin mga guys. Simento at saka yung hollow blocks ba. O yan lang muna tayo mga guys ha. Medyo hinangak na ako mga guys. Salamat kayo.